Meron siyang napoprovide sa pagkababae ko na kahit
Hi guys, Dumat dumating yung asawa ko. May naisip akong uh, kalukuhan na naman para sa kanya. Yung T V namin, bago kasi yung binili, Smart T V. So, ang gagawin ko is, ipaprank ko siya ngayon. Um, kunwari, nabasag yung T V. Kasi nag-search ako kanina, may prank T V pala siya na pwede i-prank na kunwari nabasag. So, naliligo siya ngayon. Paglabas niya, I'm sure magsisigarilyo pa yun dun. Tatawagin ko siya at sabihin ko nabasag ko yung T V. <laughs> So, tara guys, umpisahan na natin. Ayan guys, so, ito yung ipaprank ko sa, sa asawa ko mamaya guys, pag uwi niya, na nabasag yung T V. <laughs> Pero hindi siya guys nabasag. Hindi ka, hindi pa kasi kami naka, nakabili ng lalagyan dyan. So, pag nagsahod na siguro, saka pa kami bibili. So, habang wala pa guys, nilagay muna namin dyan yung T V, yung bago, bagong T V na binili niya. So, para <laughs> matagal-tagal ko na kasi hindi napaprank yung asawa ko guys. So, ayan. So, manda ka mamaya, Libby. <laughs> Ayan siya guys. Hindi pa siya nakalagay sa table kasi hindi pa kami nakabili. So, nilagay muna namin siya dyan sa baba. Saka na namin, saka na kami bibili pag may pera na. So, ayan guys, oh. Tingnan nyo. Ayan. Prank T V screen broken. Ayan. Na-search ko na yan kanina sa YouTube. Ayan guys. Ito ang pipindutin ko dahil maganda siya guys, oh. <laughs> Oh, diba guys? Parang totoo. Ayan. Parang totoo siya guys, oh. Ano? Pero hindi siya, pero hindi siya guys, oh. <laughs> Ayan, naliligo pa siya. Kaya mamaya. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, oh, nagsigarilyo na siya sa labas. So, ipaprank ko na siya ng T V. <laughs> Ayan guys. Nanood kami ng, ng movie. The Nun number two. So, ayan siya. Ayan guys, set up ko dito yung video para at least makikita. Tatawagin ko yung asawa ko nandun sa labas, naninigarilyo. After, wow! The prank is begin! <laughs> Ipaprank ko na naman si Romano. <laughs> Tara guys.
Guys, tawagin na natin. I-set up muna natin to. Ayan. Ayan guys. Set up na. Honey! Honey! Come here. The, the, the T V is broken.
Why?
Look, honey, sorry.
What is this?
It's broken.
I broken. I go only outside broken.
Yeah. Yeah, it's broken.
It, it's not broken.
Sorry. Yeah.
Hey, you jokes.
<laughs>
It's not broken. This is the hey, baby.
I'm joking.
Mm. It's not broken. No.
No, it's prank. <laughs>
It's prank. Look. It's okay.
Mm-hmm.